Hi guys! In this video ay pag-uusapan natin kung bakit mabilis bumaba ang battery health ng ating mga iPhone. Una, isa sa mga posibleng dahilan kung bakit bumababa ang battery health ng iPhone ay ang paggamit ng mga apps that consume a lot of energy, like mga games. Ang paggamit nito ay maaaring mabilisang maubos ang battery ng ating iPhone. Pangalawa is yung pag-iwan ng screen ng iPhone na nakabukas ay maaaring magpababa din ng battery health. Kaya it's important na i-lock ang screen kapag hindi natin ito ginagamit. Pangatlo, ang pagkakaroon ng charging habits ay maaari ring makaapekto sa battery health ng ating iPhone. Kailangan nating gamitin ang certified charger at iwasan ang overcharging. So guys, kapag umabot na sa one hundred percent charge, dapat na nating tanggalin ang iPhone sa charger. Pang-apat, ang ilang mga iPhone ay pwedeng magkaroon ng mas mababang capacity kaysa sa iba. Ito ay pwedeng mag-result sa mas mabilis na pagbaba ng battery health. At panghuli, tulad ng iba pang mga electronic device, ang mga batteries ng iPhone ay may limited na bilang ng mga cycle ng pag-charge at pag-discharge. Kapag lumampas na ang battery sa kanyang mga cycle, pwedeng mabilis na bumaba ang battery health. So guys, isi-share ko sa inyo ang mga tips para mapabagal ang pagbaba ng battery health ng ating iPhone. Avoid using apps that consume a lot of energy. Ito yung mga games na may mataas na demand sa graphics. Streaming apps like Netflix, YouTube, music streaming apps tulad ng Spotify, Apple Music, at iba pang streaming platforms, mga navigation apps. Ang paggamit ng apps na ito ay pwedeng mag-result sa mas mabilis na pagbaba ng iyong battery life. So para maiwasan ito guys ay ilimit ang paggamit ng mga apps at isara ang mga apps na hindi ginagamit upang maiwasan ang background process. Pwedeng iset natin ang screen sa mas mababa at iwasan natin gamitin ang phone habang nagcha-charge. So yan lang guys ang mga posibleng dahilan kung bakit mabilis bumaba ang battery health ng ating iPhone. Thank you so much for watching. I hope you found the information helpful. If you have any more questions or topics you'd like me to cover in future vlogs, please let me know guys. Don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell so you won't miss any of my upcoming videos. Until next time, take care and have a wonderful day.